Eh, wala nang ingay. Maingay, ting! Naganon-ganon pa yung ano eh. Ito, ganyan lang oh. Lagyan natin to para ibabaw ilalim, di ba? Ibabaw ilalim. Pagkatapos niyan, ilagay na natin itong pinakuluan pa rin ang ano, sahog. Are, ganyan mo lang, oh. Are, yan. So, pagkano niyan, yan. Lagyan mo na siya ng betchin. Oh, kunti lang pala. Ayan. So, takpan mo lang siya, guys. Takpan mo lang siya. Hayaan mo siyang ano, mamaya mamantikaan natin yan. Lalagyan, nilagyan na natin ng betchin markang bayag para maayos. Okay? So, ngayon, hintayin muna natin. Takpan lang natin siya ng mga ilang, ilang minuto, mga isang limang minuto. Okay? Good? Okay, good. Okay. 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 Kita sa sarap.